So nandito tayo sa Barangay Calumayin at ang ating isusunod na pupuntahan, mga buddy, ay itong Barangay Napapanayan na kung saan eh nasa paanan na rin ng Mount Maculot. Mananabi tayo dito sa lawa ng Taal, pero ayon naman dito sa mga taga Calumayin, kay Kakonsihala Mean, ay okay naman daw yung kalsada dito, no, yung trail. Hindi natin alam kung mga gaano kalayo pa yung ating lalakarin, pero sayang yung pagkakataon eh, nandito na rin lang tayo. Puntahan na natin. May bahay pa dito ginagawa, oh. So, doon tayo galing sa taas. Bali itong mga barangay na ito na ating pinupuntahan, itong Calumayin, itong Napapanayan, ay nandito sa mismong paanan ng Mount Maculot. So mamaya dito rin tayo dadaan pabalik. Kasi nga wala nang ibang daan pagdating dito sa Napapanayan na papunta naman doon sa Barangay Don Juan o doon sa Lumampao, no, doon sa pinakababa. Ito gawin daan papunta sa Napapanayan. Ito po.
Diretso lang ho yan.
Ayan. <laughs> Gaano pa po kalayo?
Malayo pa.
<laughs> Sige po. So wala tayong dalang pagkain dito, mga buddy. At mabuti na nga lamang tayo ay pinagkape doon at binigyan ng tinapay ni Konsehala sa Barangay Hall. Walang tao ang mga bahay dito. Sarado. Maging yung kabila, oh. May bahay din doon, oh. Pero parang sarado din, abandonado din. Alas 8:30 pa lang ng umaga. Abandonadong bahay uli ito, mga buddy. So ahon tayo dito. Isa sa dahilan kung bakit inaabandona ng mga tao yung mga bahay nila dito dahil sa lugar nila na sobrang layo sa bayan. At kung napanood niyo yung ating interview kay Konsehala Mian dito sa Calumayin, napakamahal ng pamasahe. So kailangan pa nila magbangka mula sa Calumayin papunta sa Tagbakin, then magta-tricycle paakyat at saka magji-jeep papunta naman sa bayan. Kaya yung iba, mas pinipili nila na pumunta na lang sa itaas para doon na lang manirahan. Ito yung bahagi ng Mount Maculot na hindi natin nakikita.
So ang Napapanayan ay nandoon pa sa bahagi na yon. May mga nakatira naman dito sa bahay na ito. Naririnig natin yung pinapatugtog nila na music. 1.5 kilometers yung lalakarin pa natin. So ilan yung bahay dito? Sako pa rin siguro ito ng Calumayin. Sundan lang natin itong sementadong kalsada na to. So kagaya nito, abandonadong bahay din. So kinakausap tayo matanda doon. Pinag-iingat ako kasi gubat yung dadaanan ko. Which is yun naman ang gustong gusto ko. Hanggang dito. May mga bahayan pa rin dito. Ang ganda ng pwesto nito, oh. Parang ano siya, private resort. Ang ganda ng bahay dito. Isang abandonadong bahay. Abandonadong bahay na naman. Abandonadong bahay muli. So gubat na itong ating dinadaanan.
Nakakita pa ako dito ng isang abandonadong bahay at itong kalsada na sementado ay patuloy ko pa rin na sinusundan.
Isa sa namang abandonadong bahay, oh.
Pero pagdating sa unahan, nagulat na lang ako nang biglang naputol yung sementado.
So gubat na itong dinadaanan natin mga buddy. Nawala na rin yung trail.
Iba na rin ang nararamdaman ko sa tagpong ito dahil nga wala na akong nakikita na trail. Kahit na anong silip ko sa mga sukala na ito ay wala na talagang trail na pwede nating daanan.
So tuluyan na nawala yung trail dito.
Kaya ang ginawa ko, patuloy lang ako sa paglalakad at tinatandaan ko na lamang yung aking dinaanan upang sa ganon kung sakali man na pauwi ako, eh dito rin tayo babalik.
Medyo tumaas din tayo eh.
So medyo kinakabahan na rin tayo dyan, pero syempre kailangan natin na ipagpatuloy ang paglalakad.
Dito na rin sakop na ito ng Napapanayan.
At hindi ko lang na ipakita sa camera, nag-check ako dyan sa Google Earth. Medyo lumayo tayo sa lawa, kaya ang ginagawa ko dyan, nagbabali ako ng mga sanga ng mga nadadaanan kong maliliit na kahoy upang sa ganun ay palatandaan na dyan tayo babalik kung sakali man na hindi natin makita yung ating dadaanan. Kaya patuloy pa rin ako sa paglalakad. Kita nyo naman ang aking pantalon ay talagang puno na ng kulutan. So sa halip na pataas, ang ginawa ko na lamang mga buddy ay pababa ako upang sa ganun ay hindi ako lumayo sa lawa. Yun ang reference point ko, yung mismong lawa na nasa kanan ko. So kita nyo naman na medyo napapatigil ako dyan, tinitingnan ko, ina-assess ko kung saan ako dadaan. Dahil nga nararamdaman ko na mukhang may nagbibiro sa akin dito. Kahit na doon sa unahan eh nakikita ko yung parang trail. Pagdating ko naman doon, wala namang trail talaga.
Back on trail. Nag-divert tayo ng daanan.
Buti na lang sa bandang huli ay natumbok ko rin ang trail na ito.
So ito na yung papunta sa Napapanayan.
Nakakapagtaka talaga mga buddy kasi nawala talaga yung sementadong kalsada na sinusundan ko kanina.
Grabe yung bato na to. Mabuti na lang may ganitong pathway na sementado. So nangyari sa ating pantalon, no? Puro kulutan. So ingat lang tayo dito dahil napakalalim na bangin itong ating. So pababa na tayo dito sa lawa mismo. Wow. Ayan oh. Tubig na yan. So bali ginigiliran na lang natin tong Taal Lake papunta sa Napapanayan. Oops, nakaharang yung puno. Oh. So konti na lang siguro. Nandun na tayo. Another sementadong pathway. Oh. Malapit na tayo mga kabady. Malapit na yan. So footbridge. So 38 minutes na tayong naglalakad. Wow, wow, wow. Ang ganda ng rock formation na to. Mahabang bato oh. Hanggang doon. Oops, delikado to. Oh. Okay.
So 1.9 kilometers na tayo naglalakad from Barangay Calumayin papunta nga dito sa Napapanayan. So 2.3 kilometers yung ating nilakad na almost 47 minutes.
Ang buong akala ko ito ay sakop na ng Barangay Napapanayan. Pero mali pala ako.
Barangay
Ito pala ay Calumayin pa rin. So sobrang haba pala ng barangay na ito ng Calumayin. At ito nga, nandito na tayo sa mismong tabi ng lawa. At medyo talagang humanga ako sa ganda ng tubig dito. Napakalinis mga buddy, no? Kasi napunta na rin tayo sa ibang parte ng lawa ng Taal. Pero dito, na-appreciate ko talaga yung linis ng tubig. Tapos yung nasa ilalim nito, sa halip na mga buhangin ay bato na makikita natin na ito ay mga ibinuga siguro ng bulkan noong unang panahon.
Ito pala ay Barangay Calumayin pa. Wow! Akala ko Napapanayan na to. Karamihan sa mga bahay na nandito ay inabandona na dahil nga nagkaroon ng landslide dito sa gilid noong October, yung kay Bagyong Christine. So tanging tubig lang yung dala natin. May mga bahayan pa rin dito. Oh my God, ang daming aso. So yan, doon na yung Napapanayan, oh. Nasa dulo na. Abandonado pa rin to. Siguro bumibisita lang yung mga tao dito. So ito na yung mga bahayan pa. So siguro naman nandito na yung Napapanayan sa part na to. Sa wakas nakarating din tayo dito sa <laughs> Napapanayan. So eksaktong isang oras ang ating paglalakad mga buddy. At nandito na tayo sa Barangay Napapanayan ng Cuenca, Batangas. So almost 2.8 kilometers yung nilakad natin na trail na may mga sementadong pathway. Yung iba batuhan, yung iba may footbridge. Grabe. First time natin na makarating dito sa barangay na ito. So yung mga bahayan daw ay nandiyan pa sa unahan na yan. Nakarating din tayo dito sa Barangay Napapanayan. So may mga bahayan na dito.
Dito sa kinaroroonan ko, sa banda dyan, nandiyan na yung mga bahayan ng Napapanayan. Hindi na natin papasukin yung mga bahay dyan o yung mga compound dyan. Kasi ang oras ay mag-aalas 10 na rin ng umaga at meron pa tayong lalakarin. Pero kung gusto niyo pumunta dito, dito kayo dumaan sa Lumampao. Huwag kayong dadaan sa dinaanan ko dahil sobrang hirap ng kalsada. At kung hindi kayo sanay mag-navigate sa gubat, talagang maliligaw kayo. Although meron namang pathway, kaso nga lang syempre pag hindi ka sanay, baka medyo ma-rattle ka at tuluyan kang mawala. Okay, so babalik na ulit tayo from our location. Balik tayo sa Calumayin, which is almost nasa 2 kilometers. Yan lang mga buddy, and maraming salamat sa pagsama at panonood ng ating vlog dito nga sa Road to Napapanayan at ganoon din sa Calumayin.